Vlog, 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 vlog. Ano nabasa dito?
Naulam nyo? Jay. Naulam nyo?
Tapani, tapani!
Makali ka.
Ah, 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 ah.
Sabi ng manok. Ah, meron pa? Meron pa?
Kumakanta si ano.
Dati kinakanta niya Lady.
Mukha kang akit dito ah.
Ano ka nakanta niya ang puso ko? Kumakanta din siya nun, diba?
Ang puso ko. Tingin ko po yung bibig.
Mukha.
Ay, Bruno.
Kawawa naman yung dalawang to. Sumoko yung love-love mo.
Hindi, ano ko pa hindi umakit doon.
Ito, oh, chicken, oh. Ayan, oh.
Ano pag umakit yan doon? Laglag yan.
Pag tumakbo siya ng...
Mukha, mukha!
Pag tumakbo siya ng malakas.
Bruno, alis nga dyan.
Mukha!
Nakakagulat yung tahol mo.
Mukha akit yan!
Hindi mo nakakita mo.
Huwag kang akit yan ah.
Sabi ng chicken, Lee. Tubig yung nagaling doon sa mineral.
Hmm.
May kalahati na ba yun?
Mukha.
Ah, tapo. Tapo. Ah.
Oo nga.
May kalahati na yung lalagyanan na yun.
Parang may kaparehas lang ng ininom namin yan, Mama.
Pa-refill na kaya natin mamaya yun.
Dapat dalawa dyan natin. Number. Sige mo.
Doon sa tabi ng pinagtatambayan ng pala, na tindahan doon. Pag bumib, pag papuntang Olongapo. Olongapo, Pabalanga. Huwag nang ibasa.
Mapahit din kami ng bilog.
Kay bu- sa akin bumili kay Bilya.
Hindi pa ito sa kapatid mo. Ito ba?
Maestro sa akin.
Tingin ko yung oh, bibig mo. Sukso, nakakagulat. Pati puwit-puwit mo. Pati. Kami lang minsan may pusa.
Ay, lagay mo dito. Sabi ka tigil.
Ang sabi ni Pinkie Pie?
Mm.
Sabaw? Ang gusto? Ito? Ah.
Batang kanan, tsaka ayun na.
Ito, malunggay, oh.
Ay, okay.
Hmm.
Parang nasa Jollibee lang tayo kumakain.
Mama, ya, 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 ya.
Ano yun?
Ya, ya, ya.
Cellphone?
Papa tapong. Ya, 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 bim bom, bim bom.
Ano na?
Nga, parang nasa Jollibee tayo. Masarap din to.
Hindi naman lasa ng Jollibee.
Ya, ya, bim bom. Pi.
Sabi mo tapa.
Papa pi.
Ano?
Papa pi.
Fish?
Ping-pong daw.
Sige.
Ako ang kapatid mo.
Yung inuubos ako na lang.
Nana, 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 tapo.
Ubus na? Ako na.
Ano, tapo?
Please. No.
Ay.
Ay, nilasa na to. Royal ganun. Meron pa. Buwan mo ko ng dalawa eh. Si mama, si papa, ikaw. Hindi ako minom.
Nanta.
Wag lang.
Ata.
Hindi ako minom.
Ay, nakalimutan ko pala ibigay yung pag...
Baboy.
Mamaya.
Manok.
Ah, Ana. Yam yam Lola.
Ay.
Ama, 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 ama.
<laughs>
La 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 la.
Hmm. Kalikot ka ng kalikot dyan sa puwit mo. May laman pa yung bibig.
Manok!
May laman nga yung bibig. Kasusubo lang. Sabi, paalam mo kay papa mo.
Papa, Papa, Lapi.
Maya!
Papa,
Yan, kain muna. Yam yam. Gaya, gaya, maya, maya.
Mama, ya, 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 bim, bom.
Pa, wait mo lang, wait lang.
Please, sabi na, please.
Ano mo pa?
Mama ya baba.
Nakikita kita. Yung mata mo.
Baba.
No.
Ay. Ito naman ako.
Wala pa din naman. Di ba yan?
Oh, video yan, no. Video yan.
Mata na mo.
Ha?
Okay, bakit namin nasa ni Papa?
Video, oh.
Dito ka na!
Oh, video.
Nana mida.
Tama?
Oh, daglit lang. Busog na kasi ito eh.
Nawai.
Mm, play ka na, play ka na dyan, play.
Nawai.
Play ka dyan, play. Mukhang akit dyan. Wait lang.
Nawai.
Ito. Ito. Ano yan?
Ito pa, oh.
Ano kasi batang
Kanya to lang. Ito, gusto mo to? Ito, ah.
Mama, ya, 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 ya.
Ano yan?
Heart.
Itsy bitsy spider.
Papa.
Itsy bitsy spider climb up the water spout.
Hmm. Huwag na.
Down came the rain and
Alam mo ano?
Wow. Ako na.
washed the spider out.
Ano kasi mga yan? Kumain na yan.
Up, up came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider climbed up the spout again. Yay!
What is?
Ha?
Mama, what is?
Takip. Takip.
Yes.
Hmm.
Hmm, matapon.
Ano sabaw?
Sabihin mo na to. Oh. Tama na, baka mamaya tayo ulamin yung gabi. Yung gabi pa.
No, mama. What?
No, what you?
Oo.
Mama, ya, ya, ya.
Dito naman to, di ba yan? Mama.
Ito.
Mama, ya, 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 ya.
Kakain mo na si mama, anak.
Itsy bitsy spider went up.
Hoy, huwag mong gawin tubig yan, kaya yari mo lang uminom ng gamot, ha.
Down,
Bawal sa kanya yan, matamis yan.
down, seven, nine, seven.
Dami mo na ako. Ayoko na po.
Yan mo na, Joy.
Ayoko na.
Kumain na sila, di ba? Kanina. Ay, ayan.
Hmm.
Ayoko na.
Pahinga ka na dyan.
Lalaro ba ito, mama?
Kaya mo siya. Laro lang naman siyang bato.
Oh my goodness.